Dudungirit. <laughs> Buti ka pa na, ano, si... Dudungay, hindi nakaganyan. Huh? Nakaganyan siya. Oh. Oh. Nak Ayaw niya pa naman nito na Bili-video. Bigat kuya? Mabigat si Bikoy? <laughs> Bidyoin kita. Ayaw niya kasi yan biju, Pakita mo kay kuya mo. Kaway ka. <laughs> Takot din si mama. <laughs>